Dumalaw sa burol ni Maiko Bartolome ang kanyang mga kaibigan kasama mga dating kasamahan sa EB Babes. Isa si Maiko sa pitong estudyante ng Bulacan State University na nalunod sa ilog. Makibalita tayo kay Von Aquino.
Agad cremate ang labi ni Maiko Bartolome sa St. Peter Chapel sa Quezon Avenue kagabi. Mag-alas 8 ng umaga kahapon nang matagpuan ang bangkay nito sa mabatong bahagi ng Madlum River. Kasama si Maiko sa pitong estudyanteng nalunod sa ilog sa San Miguel, Bulacan habang pabalik sila mula sa kanilang field trip. Matapos ang cremation, idiniretso ang mga abo ni Maiko sa St. Peter's Funeral sa Meycauayan, Bulacan para iburol. Bukod sa kanyang naiwang pamilya, nagdadalamhati rin ang kanyang mga malalapit na kaibigan. Kwento ng isa sa mga best friend at dating kasamahan sa grupong EB Babes na si Mabel, nagkausap pa raw sila ni Maiko noong nakaraang buwan.
Ko sabi ko, "Mare, pwede ka ba? Kasi may racket ako <laughs> sa'yo." Sabi niya, "Sige, balikan kita. Babalikan kita, tawagan kita. I-check ko yung schedule ko for next week." So, nung time na yun, hindi ko na alam na ano, may nangyari na pala sa kanya. So parang ano, parang sobrang ano lang talaga, nabigla. Nabigla talaga kami lahat. Sobrang na-shock.
Malambing at mabait daw si Maiko at marami raw siyang pangarap sa buhay. Kaya nga raw kumuha ng kursong tourism si Maiko dahil nais raw nitong makarating sa ibang bansa.
Malambing po siya sa amin sa lahat. Wala po akong natatandaan na samaan ng loob or kahit na anong away na nangyari po with Maiko.
At dahil hindi na sila magkakasama sa pagsasayaw, mensahe ng kanyang mga kaibigan.
Bes, alam ko na sobrang bait mo. Tumutulong ka na family mo, rumaraket ka kahit nag-aaral ka. Rumaraket ka pa rin. Nanghihingi ka pa rin ng racket. Sana, gabayan mo na lang si Nico, si Mami Eva, si Sanya. I hope na kasama mo na si God. I love you so much.
Von Aquino, GMA News.